Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 30 ng Oktubre 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:40 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa SALN ni Bong Go. Opo. Ang title ko po ngayon ay Bong Go's 32 million SALN komentaryohan ko. Yan po ang title ko, ano? O magbibigay lang ako ng kaunting komentaryo. Ngayon ay ang dami na po eh, ang dami <laughs> nang nagbablog patungkol dito o nagkokomento patungkol dito ay hindi sila maniwala na yan nga, yung SALN ni Bong Go ay nasa 32 million lamang. Yan po, ano. <laughs> Alam nyo po, itong SALN ay yearly po ito dapat ibinibigay doon sa personnel department. Naranasan ko po yan eh, kasi nung nagturo ako ng engineering ay halos 6 na taon ako eh na nagturo sa State College and University. Ngayon ay yan, taon-taon, at kung hindi ako magkamali ay month of January o February namin isinusubmit doon sa personnel department. Ngayon ay ang purpose po nito, kaya ginawa yung batas na yan para maiwasan ang mga magnanakaw sa gobyerno, sa pundo ng bayan. Ayan po, ano, para maiwasan yan yung pagnanakaw. Yan po ang purpose niyan. Kasi yearly nga ay ibibigay mo kung ilan yung nadadagdag o ilan na ang kayamanan mo. Statement of Asset and Liabilities and Net Worth. Yan po, no?
Ngayon, ay bakit ginawa yan? Ay pinag-aralan nga yan sa buong mundo po yan ha. Ewan ko kung saan nanggaling yan. Pero usually ang mga batas natin ay nanggagaling sa Amerika o pinupulot lang natin kasi nauna kasi ang Amerika sa atin eh. O, at yun ang mother natin, mother country, hindi ba? Kaya halos lahat ng batas natin doon nanggagaling. Ngayon ay yan po ay pinag-aralan na nila yan. O baka yung Amerika naman may pinanggalingan yun. Pinag-aralan din nila yan. Epektibo po yan na deterrent para sa mga magnanakaw sa gobyerno. Pinag-aralan nila yan. At pati ang mga mambabatas din natin, pinag-aralan din nila yan. Okay? Ngayon ay, pero itong mga magnanakaw sa gobyerno, pinag-aaralan din nila. Paano sila lilihis dyan o lulusot dyan. Pinag-aaralan din nila yan eh. Ngayon, at ito na nga, ay siyempre, maari i-declare nila ang kayamanan nila kakaunti lang. Yun po ano, yun ang gagawin nila. Kasi, yun ang naiisip nila na paraan. Kasabay dyan, dahil dineclare nila ng maliit ang kanilang kayamanan, kahit na malaki na, gagamit po sila ng mga dummy. O kaya, yung mga crony, ganyan, kung tawagin natin ay crony. O kaya ay mga alias. Magdeposito sila ng bangko, ganun kay Jose Pidal at saka Jose Velarde alias. Pwede yun siguro. Pero karamihan dyan, binibigay nila sa kanilang kakilala at kunyari, yun ang may-ari. Ganun po ano? O, para maliwanag po tayo. Ngayon, malamang ito si Bong Go ay ganun din ang ginagawa niya. Malamang yan ha, kasi 32 million lang po eh. O, ang akala niya, yun ang mabisang paraan para malusutan niya yung batas o maiwasan niya. Pero hindi po eh. At yan po ang <laughs> tatalakayin ko dito. Kailanman hindi malulusutan ang batas. Sa umpisa siguro, o parang akala lang niya, pwede.
Pero hindi po eh. Kasi nga, ang una kong sinabi sa inyo, pinag-aralan kasi yan eh ng mahuhusay na tao noon. Noon pa ha, pinag-aralan na yan at hindi lang iisang tao yan, marami yan na nagtulong-tulong para gawin niyang batas na yan. Ngayon, dumating ngayon ito si Bong Go o kung sino man yan na gustong yung batas ay maging kwan sa kanila, parang hindi epektibo, ay hindi po mangyayari yan. Hindi, kailanman hindi mangyayari. Ngayon ay magbibigay lang po ako ng example ha. Magbibigay lang ako ng example. Yung nangyari kay Corona. Si Corona po, hindi niya isinulat ang lahat ng kayamanan niya nung nasa gobyerno siya. Hindi niya isinulat doon sa SALN. Ngayon, ay simple, nung wala na siya sa gobyerno, baka pwede na, hindi ba? Baka pwede nang idagdag doon sa asset niya kasi nga wala na siya sa gobyerno. O, ay nung idinadagdag na niya o nung nahuli, nasa kanya pala yung mga ganito. O, may dollar account pa siya eh. Ay pinapaliwanag sa kanya saan nanggaling. Ayun, hindi niya maipaliwanag. Hindi rin siya lumusot. Hindi ba? Ganun eh. Ang akala niya ay lulusot na siya. Pero hindi eh. Batas po yun eh. Hindi ba? Gumawa siya ng paraan at malamang ganyan din yan, under-declare. Ito si Bong Go, under-declare. Kaya maliit lang. Pero hindi rin lulusot yan. Hindi rin. Kahit na nga yung hindi ka kasi under kay Duterte, under kay Samuel Martires, ay itinago nila ang mga SALN nila eh. Oh, hindi na daw pwedeng kunin ang SALN o busisiin ang SALN kung walang pahintulot sa may-ari. Ayun ay opinion lang naman niya yun eh. O kaya hindi naman siya pwedeng gagawa ng batas eh. Memorandum lang niya yun na maaring sinunod yan o hindi, o kaya ay alam nyo naman ang media eh, hindi ba? Ang media kasi eh, dapat tinatalakay nila na mali yun. Kasi hindi naman sa judge eh. Hindi ba? Ang judge, nagdidesisyon yan at yung desisyon niya ay batas yun. Pero hindi pa rin pwedeng sabihin na batas yun kung maraming kumukontra.
Kailangan dadaan mo na ng maraming panahon at kung kinukopya na yung desisyon niya, yun na, kostumbre na. O, nagiging batas na. O, ay, ayan eh, kwan lang siya eh, ombudsman lang eh. Opinion lang niya yun. O kaya parang yun lang ang masasabi niya. Ay ang kaso naman ay dahil nga ay presidente si Duterte, o sige, hindi ba? At yung mga DDS naman, o ayan na, ginawa na nilang parang batas. Hindi ba? Na hindi pwedeng ipakita ang SALN kung walang pahintulot ang may-ari. Nangangatwiran pa nga si Kwan eh, nung isang araw eh. Narinig ko nung tinatanong siya eh, si Samuel Martires eh. Ang sabi niya, <laughs> yun lang mga SALN na nasa kanya. Sabi niya, nagsusubmit pala ano, nagsusubmit sa kanya yung ibang malalaking posisyon sa kanya pala sinusubmit. Pero alam ko yan, mayroon din doon sa personnel department kung saan ka galing. Ganun ano? Doon muna yan eh. Tapos siguro isusubmit sa kanya. Ay, yun lang daw ang sinabihan niya na hindi pwedeng kunin kung walang pahintulot. Ay, ganun din yun eh. At yun nga, palagay mo lang yan o memorandum mo lang yan kasi hindi naman batas yan eh. Pero balikan po natin dito ano, isa pang example na hindi nyo pwedeng ikutan ang batas o pwede pero mahirapan eh. Okay. Si Kwan po, si Duterte, hindi ba? Si Presidente Duterte, hindi ba? Gumawa siya ng, aywan ko kung presidential decree yan o gumawa siya ng aalis na tayo sa Kwan, sa ICC, hindi ba? O ayaw na namin sa ICC, aalis na kami sa ICC. Para iniisip niya, maiwasan niya yung batas eh. Iniisip lang niya yon. Ay pero matatalino po ang gumawa ng batas ng ICC eh. Kahit umalis ka, pag may complaint sa'yo, lilitisin ka pa rin. Doon sa panahon na member ka. Ay, ayun nga eh, lumusot ba siya? Hindi. Nakakulong nga siya ngayon eh. Hindi ba? O, at saka isa pa, may Diyos eh. May Diyos po eh.
Na pinakamakapangyarihan sa lahat, ang Diyos po kayang gumawa ng isang pangyayari, ha? He can create things or He can make circumstances, hindi ba? Na pwede niyang ilagay ito, si Torre, ilagay niya dyan si Torre para siya ang dadakip. Hindi ba? Ganun po yan eh. Mas makapangyarihan po ang Diyos kisa yung tao na iniisip ng tao, o sige, para malibre ako, hindi ba? O. At nag-approve naman ang Supreme Court. Ay simple, mga yung Supreme Court, mga akwal lang niya yan eh, mga appointed lang niya yan eh. O, mas marami na atang appointed niya noon eh. Ah, pwede yan, sabi nila pwede yan. As the chief architect of government policy, pwedeng gawin ni Duterte yan. Ayun, ginawa nga ni Duterte, pinaboran siya ng Supreme Court, ay pero hindi rin siya lumusot. Hindi ba? At ngayon, nagagamit pa para magiging dehado siya. Kasi hindi na siya pwedeng mag-request eh. Ano man ang gagawin niya, hindi na i-honor ngayon. Kasi nga, lahat ng gagawin ngayon, hindi na i-honor ng kwan. Lahat ng pangyayari ngayon, kasi hindi na tayo member, kahit anong gawin mo dyan, maglupasay ka dyan, mag-request ka dyan, na, aywan ko, ay, <laughs> yung mga request niya, ay wala naman yun. Settle down na yun eh. Yung request niya na wala daw jurisdiction, settle down na po yan, long time ago. Kung baga sa kwan ay nakasulat na yan, hindi ba? Sa bughaw ng langit, hindi ba? Oh, nakasulat na yan eh. Na ang kini-question nila ngayon ay wala daw jurisdiction. Ay settle down na po yan eh, long time ago. <laughs> Kung yun lang ang binabayaran niya kay Atty. Kaufman, lugi siya, hindi ba? Ilan bang binabayaran niya? Oh, isang buwan, 3 million ata eh. 3 million ang pasahod niya. In pesos ha, in pesos. Oh, kay Kaufman, <laughs> ay, hindi ba? Ngayon, dalawa na po yung example ko, ano, yung kay Corona at saka yung kay Duterte na umalis tayo sa ICC. Parehas hindi sila lumusot. Ay, paano ka nga lulusot eh? Halimbawa, ang Diyos ay gumawa ng batas na yung huwag kang papatay. O, ay kung pumatay ka, lulusot ka ba dyan? Hindi ah. Kahit anong gawin mo, maaring matatabunan mo o maaring madidelay-delay o i-delay-delay, pero hindi ka lulusot dyan. O, bawal ang mangalo niya, hindi ba? O sexual immorality o adultery, hindi ba? Ay kung gumawa ka dyan, hindi ka lulusot.
Hindi ba? Kung nagnakaw ka rin, ganun din yan. Hindi ba? Kahit baguhin mo pa yung SALN mo, kahit ibigay mo nga sa kwan eh, sa mga dami mo, yung kayamanan mo eh, wala rin yan. Oh. Kasi nga, may mas makapangyarihan sa lahat o ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa lahat. God cannot be mocked. Whatever a man sow, so shall he reap. Kung ano ang iyong inihasik, yun din ang aanihin mo. Law of nature po yan, hindi ba? O law of karma, o batas po ng Diyos yan. O. Hindi lulusot po eh. Okay, punta na po tayo dito sa mga Bible verse, ano? Palagay ko ay nakumbinsi na kayo na kahit anong gawin nila, wala din yan. Wala yan. Matthew 6 verse 19 hanggang 21. Do not lay up for yourselves treasures on earth where moth and rust destroy and where thieves break in and steal. But lay up for yourselves treasures in heaven where neither moth nor rust destroy and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Yan po nakasulat yan. Pero ang gusto ko lang pong kunin dito ay yung pwedeng nakawin. Hindi ba? Pwedeng nakawin eh. Yung kayamanan mo dito sa lupa ay pwedeng nakawin. Where thieves break in and steal. Ayan po. Hindi ba? Ay, tignan nyo po ngayon. Nakakulong si Duterte. Nakakulong siya. Paano niya ngayon mapakinabangan ang kayamanan niya? Hindi ba? Oh. Ay kung nag-asawa pa muli, yung mga inaasawa niya o pumatol na sa ibang lalaki, hindi ba? Papaano yan? Napunta lang doon. Mapupunta lang doon. Iyan po eh. Kasi hindi mo nga kontrol ang lahat eh. Oh, wag na nating pag-usapan natin yung nasisira yung mga kayamanan katulad ng bahay, hindi ba? Nakakain yan ng kwan eh, ng anay.
O kahit na steel truss yan, eh, kakalawangin din yan eh, hindi ba? O, sa paglipas ng panahon, pero ang kinuha ko po dito, yung thieves can break in. Kung minsan nga eh, yung pinaglagakan ng pera eh, hindi ba? Yung dami. Ayaw nang ibigay eh. Lalo na kung ganyan, nakakulong na, o mahina na, o wala nang puwersa, yan po, hindi rin lulusot eh. Oh. Ay, hindi po ako nagsabi niyan. Si Jesus Christ po ang nagsabi niyan, hindi ba? Oh, yun lang po ang kinuha ko, ano. Ngayon ay Proverbs 11 verse 4, riches are worthless in the day of wrath. Yan po. Hindi ba? Riches are worthless in the day of wrath, but righteousness brings deliverance from death. Okay. Yun na lang ang kinuha ko dito. Kasi ako po, kung pumipili po ako ng verse, kailangan may makuha ako eh. Kahit paano eh. Riches are worthless in the day of wrath. Galit po ito ng Panginoon, ha? <laughs> Galit ng Panginoon po ito. Wala kang magagawa kahit na may kayamanan ka. Wala kang magagawa. Oh. Example na naman natin ay si Duterte, hindi ba? O, minura niya ang Diyos, hindi ba? O sinabihan niya ang Diyos, yung gumawa ng langit at ang lupa, sinabihan niya na stupid, bakit daw may ahas? Bakit pinabayaan na may ahas? Hindi ba? O, ay may reckoning po yan. At ito na nga, yung riches niya, yung mga kayamanan niya, yung mga impluwensya niya, kung ano man yan, wala yan. In the day of wrath. Ayan po. Totoo ba yan o hindi? Ay, totoo po ay. Nakikita na nga natin eh, hindi ba? O. Ako nga eh, yung pagkatanggal ni Torre sa kwan eh, okay na yun sa akin. Kasi nga, may ipapagawa lang sa iyo ang Panginoon eh. May ipapagawa. Ngayon, nung nagawa na siya ay dumami yung mga kalaban niya. Ayan, palagay ko yan ano, kay Torre. Oh, dumami yung mga kalaban niya, ayan ang nangyari. Pero okay sa akin yan. Okay lang yan. At nakikita ko naman si Torre, parang baliwala sa kanya yan. Kasi nga, ay sumusunod lang siya eh. O kaya, ang nakita ko dyan, ginamit lang siya ng Panginoon. Pati ito si Bongbong.
Ginagamit po yan ng Panginoon. Opo. Kasi nag-away sila eh. Hindi ba? Nag-away-away na sila eh. Ay dinadalangin ba natin yan? O hindi nga natin iniisip yan eh. Ang iniisip ko po noon, paano na makalaya kako ito si De Lima? Ay ang nanalo ay kaalyado nila. Kaalyado po ng Duterte. Pero hindi ko iniisip na mag-aaway pala sila. Di ba? Kaya ang iniisip ko ngayon, nagagamit ng Panginoon si Bongbong, hindi ba? At saka ito si Torre. Okay na yan. Kahit na nga tanggalin na nila yan. Eh, pensyonado naman na yan, hindi ba? Pensyonado na yan si Torre eh. Oh. <laughs> At saka, okay na yun. Okay na yun. At si Torre naman, ay kwan ito eh, mayroong alam na salita ng Diyos eh. Kaya hindi niya nadala. Kasi kung mahina-hina po ang tao, yung operan ka lang ng pera, o kaya takutin ka, babalikan ka, o kaya ay bibigyan ka ng mga, yung nga, mga pabor, o baka bumigay eh. Opo, bumigay. Yan po ano. Okay. Job 27 verse 16 hanggang 17, ito po ang ating mababasa, ano. Though he heap up silver like dust and piles up wardrobe like clay, what he lay up, the righteous will wear, and his silver will be divided by the innocent. Ayan po. Ay <laughs> matindi po itong sulat ni Job, ano? Though he heaps up silver like dust. Kung nag-iipon daw siya ng silver, kung nag-iipon siya ng silver ay para daw dust lang. Parang alikabok lang kung nag-iipon siya ng silver. Yun ang ibig sabihin niyan. At kung nag-pile up siya ng wardrobe like a clay, parang clay lang, ay ano ba yung wardrobe? Ay kwan ata ito eh. Parang magagarang kwan ito eh, kasuotan eh. Kung hindi ako magkamali ha, magagarang kasuotan ito eh. Kung mag-ipon siya ng magagarang kasuotan, ay para lang clay. At kung mag-ipon din siya ng mga silver, ay para lang dust o buhangin, parang buhangin lang sa dalampasigan, hindi ba? Oh, matindi, hindi ba? Ayan nga ang ginagawa nila eh, hindi ba? Dahil sa korupsyon. Oh, pero ang sabi niya, what he lays up, yung mga inipon niya, the righteous will wear. Oh, hindi ba? Yung righteous daw ang makikinabang o siya ang magsusuot. Yung righteous. Oh, ay hindi po pwedeng kwan ito, hindi po pwede na baliwalain ito kasi ay kwan po ito ng Panginoon eh. Salita po ng Panginoon eh. Ang magsusuot ng mga magagara niyang kasuotan na inipon niya ay yung mga righteous at yung mga silver. Oh, hindi ba? Oh, and his silver will be divided by the innocent. Paghahati-hatian pa. Paghahati-hatian pa. Ngayon ako po ay humahanap ako ng example para mabigyan ko ito ng example. Ang example po nito, malamang yung mga dami, ha? Sa palagay ko lang ha, at if I am wrong, I am wrong, ano? Sa palagay ko lang, yung mga dami, mga righteous yun. O kaya ay simple, bakit ka naman pipili na gagawin mong dami na hindi mabait, hindi ba? <laughs> Mga righteous yun. Ngayon, pag humina na yung may-ari o namatay na o nakakulong na, ay simple, kayamanan po yan eh, hindi ba? Kayamanan po yan eh. Sa palagay ko lang ha, yan yan. Yung mga dami biglang yumayaman na mahirap sila dati o kaya ay mabait lang sila, hindi sila nanluloko. Kaya nga sila ay pinili na dami eh. At ang dami ko na po na naobserbahan na ganyan. Opo, <laughs> ang dami na. Opo. Ganun po yan. Yung silver ay paghahati-hatian lang ng mga inosente o yung mga righteous. Ganun po yan. Ngayon ay kung mali ako, mali ako. Pero yan ang pananaw ko. Oh. Ayan po ano. Kaya ito si Bong Go, lulusot ba yan? Hindi ah.
Hindi lulusot yan. Kahit na sabihin niya na ganyan lang ang network niya, ganyan lang ang kayamanan niya, in preparation yan eh, para hindi siya habulin eh. Ay, how about later on, hindi ba? O, baka hindi mo na alam, eh, ganun kay Corona, hindi ba? Hindi niya maipaliwanag eh. Ang sabi ni Corona noon ay nagmingle daw yung kayamanan ng asawa niya. Mayaman yung asawa niya eh. Giduti ata eh. Kastila. Ay nung nagtestify naman yung tiyahin nung asawa niya, yung madre, ay halos hindi pa nga kanya hinahati yung kayamanan na yan eh. Hindi ba pinaghati-hatian eh? O yun. Hindi ba? Mayaman sila, marami silang lupa dyan sa Sampaloc ata eh. O, maraming lupa. Ay <laughs> kung hindi pa naman, wala pa naman sa pangalan ng asawa niya, hindi ba? O, ayan po ano. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano, at sana po ay mayroon tayong natutunan at dalangin ko po sa Panginoon bago po ako mag-umpisa ay bigyan tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.